Tabang diri day. Yan.
Gusto mo ka na video ka?
Mm-hmm.
Video Nicole, Papa Paul.
Nag-video mi. Pauli na mi sa hotel.
Video Paul. Uli na mi, bye, Surigao.
Bye, Surigao. See you soon.
Soon.
Kung wala pa mo nakalaag og Surigao, laag mo guys.
Ali mo sa Surigao, sa guys, kay sa Surigao.
Ride mo sa pag-package mo sa travel and tours. Sulit. Sobrang sulit. Island hopping. Island hopping. Dayon, naa na kay tour guides.
Grabe solid.
Then, naa na kay ride sa sa ferry. Then, sobrang enjoy. Kaysa kanang pwede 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 rin kayo mag ano, mag travel your own, pero mas maganda talaga yung may ano ka, may tour guide ba para ano. Hindi kasi natin alam mga anong nandito, pero sa sobrang saya. Yan guys, papunta tayo, pupunta tayo sa hotel at mag-lunch kasi sa ano, sa island kasi kaya walang mga kainan doon. Kaya early morning kami nag nag-alis, about like six o'clock in the morning. So, patapos tayo ng mga twelve, one o'clock. Parang, yan ang view natin for today. So, sobrang ganda yung mga tanawin. Ayan guys, special kayo sa Surigao. Mag-explore sa Surigao. At sobrang sulit. Ayan. Tamo na kami sa ano, sa hotel kasi magla-lunch daw. Kasi walang kainan doon sa island. Four island na napuntahan namin kanina. Dito kami nag-stay sa Britannia Hotel. Yan.
Medyo mahaba-haba ang lakarin natin yung sa hallway. Uh, ano ba yun? Boardwalk. Medyo mahaba talaga guys. Hanggang doon. At hanggang doon. Medyo mahaba. Kaya sulit-sulit ang lakad natin. <laughs> Ano, low tide ngayon. Kasi kakabi, ano to eh. Dito. Maraming tubig ngayon. Konti na yung tubig. Low tide. Yan, malayo pa yung ano guys. Dulo. <laughs> Ay, sasaya. Sobrang saya mag-island hopping kasi makikita natin yung hindi pa natin nakikita. At saka nag-rides kami ng mga rides. Nag-rides kami ng mga rides. <laughs> Nag-rides kami ng mga rides. Ayan. Ayan. Yung ano to, oh, may ano dito. Yung mga, di ba dito rin kukunin yung mga crabs? Diyan magtago. Anong tawag nito? It says, thank you. Come again. Andito sa kabila, yung welcome Villa Rosalina Footbridge, Britannia. Ayan guys. Ayan. Ayan, medyo ma- sobrang haba dito. Ayan. At yung sa likuran view niya. Ay, low tide talaga siya. Kasi, kasi yung swimming area nila walang tubig. Swimming area to nila dito. Wala siyang tubig. Ayan. Ayan. Yung view nila sa likuran. Ayan, yung mga cottages nila. Ito yung karaoke bars.
Mabayo ako tingman na oy isa ka semana sa kuno diniyaho sinanay sa tiyaho. Gayo kay ang ido sa mga sa kabila tiya.
Ayan ang mga hotels.
Kana tiya ko ana tiya ay kanang welcome na
Yung mga hotel.
Di di pa
Rosalinda te.
Yung mga hotels.
first
Kana te pwede man na oh.
Ako mamiss ko itong dito kay haw matihinan lang ana.
Ayan
Welcome
Pag itong
guys.
Rosalinda Britain.
maglaom-laom na mga na laom.
Britain na? Britannia.
Ano man na nakuha na nako siya.
Mag-ihi pagkali bantayan muna sa sulod ng
Unsa na siya Britain?
Britannia.
bayan. Ko sa sunod kay mabaho yung tai mo di ako magkuan.
Ayan.
Gawas ka ha.
Tana, tuto sa.
Maglaom isabyan matanawi
Para eleven ra man.
Ha?
ka nak matuto.
eleven.
Sayo ko nung nang ido pag magkuya.
Naligo sa amin guys. Okay.
Sipon mo maglaom.
Ayun guys, yung update natin na video for today. Kaya maligo muna tayo kasi maalat-alat yung katawan natin. Bye guys! See you in the next video!